Dapat na Valentine's Day, bi ah.
Kailan nga yun?
February 14. Date man tayo, bi?
Sabay man yun sa hulugi ng home credit. Magkano palang home credit natin?
3,000.
3,000. O sige. Chaolong na lang tayo.
Sa 14.
Oo.
Okay.
Nga.
Ikaw libre. Libre mo yun.
Oo, libre ko. Ako magbayad ng Chaolong, ikaw magbayad ng home credit.
Wag na, be! Wag na tayo mag-date. Iskap ka. 3,000 akin ang Chaolong. Ilan lang sa'yo? Wala pa ba 500? Wag na!